Iyo si Kuya. Ano naman ni si Kuya? Tapos na, Jesus! Ang gusto magpalaligo. Opo. Opo, ang gusto magpalaligo lang. Ayaw na mag-alis sa tubig. Iyak-iyak na doon sa kama. Gusto na ligo. <laughs> Ligo na agad ang gusto. Ligo na agad ang gusto ng baby na yan. Ligo na daw agad. <laughs> Si Marga lang pailing mo. Isus! Isus! Ayusin mo ang video, Kuya Sian. Lalatubon ka ni Mama. Ano? Ano? Ah, salap! Salap! Salap!
Di na baga nahiling ang liog mo, be.
Salap! Dai na pagpailing digdi sa baba, ah.
Oo.
Salap! Ang salap maligo, ang salap. Ang salap maligo, Mama. Iyan ang iniiyak-iyak mo. Ah, iyan ang iniiyak mo. Ah, iyan ang iniiyak mo. Ah. Iyan iniiyak-iyak mo dyan.
<laughs> Maibi na, maibi na.
Iyan iniiyak mo. Anong maibi? Hindi ako iiyak.
<laughs>
Gusto ko yan. Gusto ko yan. Yan ang gusto mo na. Ana, yan ang gusto ni Margaret. Magtampisaw na magtampisaw. Ayaw na mag-alis sa water. O, di ba? Pinapaliguan, garo nagtatambay-tambay. Di ba? Salap.
Ang salapon daw, masalapon, no?
Salap, salap naman maligo.